Magandang umaga po, kapamilya. Ito po si Fr. Jboy at tayo na po at magkapet Pandasal. Naaalala niyo pa ba ang tambayan ng barkada? Lalo na noong nag-aaral ka pa? Sa tambayan nagkikita-kita, nag-uusap at nagbibiroan ng barkada. Bihira na raw ngayon ang tambayan sa eskwelahan. Maliban sa kulang na ang espasyo dahil napupuno na ng mga estruktura nagsisilakihan, nawala na rin ang ganang tumambay sa mga kabataan ngayon. Nasaan na ang tambayan? Lumipat na po ito sa social media. Sa Twitter, makikita mo ang kwentuhan, biruan at usapan. Sa Instagram at Facebook mo makikita kung anong pinagsaluhang pagkain at pinuntahang pasyalan ng iba't ibang miyembro ng barkada. Halimbawa, ang post mo ng sinigang ay maaaring hindi mahalaga sa ibang taong hindi kasali sa barkada, ngunit mahalaga sa iyong kapamilya at kaibigan. Dahil mas malalim ang pagmamahalan, ang magkakaibigan ay nagtatalo, nagpapaliwanag at pinapakinggan, ngunit hindi nagbabastusan. Ayon kay Daniel Miller, isang tambayan ang social media. Dahil dito, pakikipagsalamuha sa mga taong nagbibigay ng kuro-kuro sa ating mga pinopost ay tulad ng pakikitungo ng isang kaibigan. Kung salungat sa atin, sasagutin natin sila ng maayos. Manalangin po tayo. Panginoon, loobin mong mabuhay kami bilang mga anak mo sa isip at damdamin upang matamo ang kaligayahang walang hanggan. Amen. Magandang umaga po sa inyong lahat.